Hi guys, super blessed ang aming Palm Sunday. Dahil magpapablessing kami sa aming motor at alam niyo ba kung sino ang nag-blessing sa aming motor? Nako, ay ang viral na pare na si Reverend Father Fidel Roura dito sa may Our Lady of La Salette sa San Jose del Monte, Bulacan. Itong simbahan na ito ay sa harap mismo ng Muson Market. At alam niyo ba, si Father Fidel ay nag-viral sa TikTok at saka sa FB. Kaya itong simbahan na pinagmimisahan niya ay madami na rin nagsisimba, lalo na nung nalaman nila na dito nagmimisa si Father Fidel. Kaya napakaswerte talaga at natsambahan namin na siya yung pare na nag-blessing sa aming motor.
Sa ilo magmula sa gawa ng Espiritu, di pa naman lagi kasama sa
Picture ko yung. Thank you for watching.